ten peso N G C coin na pwede kong bilihin sa halagang fifteen thousand pesos mga ka-old coin buyer. Basta po yan ay tugma sa aking hinahanap. Magandang araw po mga ka-old coin buyer. Meron nga po pala akong nakita sa mga post sa Facebook group na isang barya na napaka-rare at hard to find. At ito nga po ay pwede kong bilihin sa halagang fifteen thousand pesos kung sino po makakapagbenta sa akin ng ten peso N G C coin na hard to find. Ito po yung tinatawag na ten peso N G C coin trial coin mga ka-old coin buyer. Baka po meron po kayong makikita o maliligaw sa inyo ang ganitong klaseng ten peso coin. Handa po akong bayaran ng fifteen thousand pesos. Sagot ko na po ang shipping fee kung kayo po ay makakakita o makakapagbenta sa akin ng ten peso na kagaya po nitong N G C coin. Unawain niyo pong maigi ang aking hinahanap at baka po hindi niyo napapansin na hawak niyo na pala ang aking hard to find at rare na ten peso N G C coin. Kung mapapansin niyo po, ito pong hawak ko na ten peso N G C coin, ito po ay common coin. Meron po akong hinahanap na trial coin at ito po ay tinatawag na ten peso N G C trial coin. Kung nakikita nyo po yung picture sa bandang itaas, ayan po, ayan po, ayan po. Yan po ay may dalawang ulo na si Andres Bonifacio at si Apolinario Mabini. Yan po ay pwede kong bilhin sa halagang fifteen thousand kung makakakita po kayo ng ten peso N G C coin na trial coin. Ito pong nasa taas, dalawang ulo po yan. Yan po ay rare. Kukonti lamang po ang ginawa ng B S P sa ganyang klaseng ten peso coin. Kung maliligaw po sa inyo o makikita nyo ang ganyang klaseng ten peso coin, trial coin, ay mag-message po kayo sa akin dahil bibilhin ko po yan sa halagang fifteen thousand pesos.